Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, dalawampu't apat na dating P N P chiefs iimbestigahan sa mga paratang ng pagtulong kay Alice Guo na makatakas ng Pilipinas. N P A hideout natagpuan sa Northern Samar, mga rebelde nakatakas. Flexibility sa pagtuturo ng bagong K ten curriculum, papayagan ng DepEd.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Magsasagawa ang Philippine National Police o P N P ng investigasyon sa kanilang dalawampu't apat na mga dating pinuno ukol sa alegasyon na isa sa kanila ang tumulong kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para makatakas ng Pilipinas. Matatandaan na sa Senate hearing nitong Martes, ibinunyag ni PAGCOR Senior Vice President Raul Villanueva na lumabas sa intelligence reports na isang P N P chief umano ang sangkot sa pagtakas ni Guo. Aminado naman ang kasalukuyang P N P chief na si Police General Rommel Marbil na hindi siya nasiyahan na hindi muna sinabi ni Villanueva sa P N P ang impormasyong ito. Giit ni Marbil, hindi lamang ang buong organisasyon ng P N P ang apektado sa kanyang mga sinabi, kundi ang peace and order ng bansa. Dagdag din ng P N P chief, susulat din sila kay Villanueva na kanyang sabihin ang identidad ng individual na kanyang tinukoy sa Senate hearing. Natagpuan ng mga tropa ng nineteenth Infantry Battalion ang isang hideout ng New People's Army o N P A sa Barangay Lakandula, Las Navas, Northern Samar. Nagresulta pa umano sa isang engkwentro ang pagkakadiskubre ng hideout. Matapos ang labing limang minutong palitan ng bala, tumakas at iniwan ng mga rebelde ang kanilang kuta. Na-recover ng militar ang iba't ibang armas, tatlong backpacks, medical paraphernalia at iba pang mga dokumento. Simula second quarter ng school year, maaari nang baguhin ng mga paaralan ang class schedules base sa mga specific needs and capacities ng mga learners. Ito ang nakasaad sa revised policy ng Department of Education o DepEd base sa DepEd Order Number twelve Series of twenty twenty-four na may pirma ni Education Secretary Sonny Angara. Sa bagong probisyon, bibigyan ng mga paaralan ng tatlong options sa pag-a-adjust ng instructional time, lalo na para sa grades three to ten. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.